Kaya nga ba natin mag-Baguio in one whole day? Tara, samahan nyo kami sa aming one whole day sa Baguio. Umalis kami ng two A M from Antipolo City papuntang Baguio. At dahil walang traffic, mga bandang five forty ay andito na kami sa Lion's Head. By the way guys, Kennon Road nga pala ang dinaanan namin para makita tong Lion's Head. At nakarating kami sa Baguio City ng mga six A M at bukang liwayway na. Pumunta muna kami sa Burnham Park para mag-almusal. Sunod naman ang Camp John Hay para mag-ikot-ikot lang at mag-sightseeing. Sunod naman ay ang Botanical Garden. Sunod ay ang Mines View Park para bumili ng mga souvenir at mga pasalubong. At syempre para sa aming lunch, hindi natin malalagpasan ang Good Taste. Ito nga pala ang oras ng mga biyahe namin. From Antipolo City, apat na oras papuntang Baguio. Tas sa Baguio naman, apat na oras kami naglibot-libot. One hour para sa lunch. At pabalik na Antipolo City, kulang-kulang limang oras dahil na rin sa traffic. Overall journey namin, inabot din kami ng thirteen to fourteen hours. Pero sulit naman ang pagod dahil nakapag day trip kami sa Baguio at ngayon lang namin to nagawa.